Ang ganda talaga, mahal. Kasing ganda mo.
Hmm? Pola! Alam mo, kung di ka lang talaga love na love ko eh, di kita bibigyan ng ganyan. Tsaka, oh, asan na yung binigay ko sa'yo na nakaraan na kwintas?
Ah, nasa bahay. Nakalimutan ko lang isuot eh. Saka alam mo, mahal, hindi mo naman kailangan magbigay sa akin ng mga mamahaling bagay. Pagmamahal mo lang sapat na.
Hmm? Alam mo, kulang pa yan. Dapat nga, madami pa ibibigay sa'yo eh.
Eh, wala pa naman ako masyadong mga nagagawa para sa'yo eh.
Mahal, ano ka ba? Akala mo lang wala, pero marami na. Tsaka, alam mo, masaya ako kasi kahit ganito, bakla ako, minahal mo ko ng tapat na parang babae. Tsaka, isa lang naman hinihiling ko eh. Sana, huwag mo akong lolokohin ha.
Hindi, hindi.
Love na love kita eh. Ikaw talaga. Hmm. Balik sa akin mamaya. Uubusin ko ulit.
Masyado ka talagang mainit, mahal eh.
May maiinip at ako na ba yan? Ubusin kita.
Oh.
Ay! Ang ganda naman nito, love! Magkano kaya natin masasangla to? <laughs> Sabi ko naman sa'yo, love eh, mayaman yung nakuha mong sugar mommy. Or should I say, sugar Becky? <laughs>
Love, hindi naman natin kailangan gawin to eh. Nakukonsensya na ako. Sobrang bait ng baklang yun.
Ano ka ba naman? Para kang babae. Buti nga pinapayagan kang mamakla eh.
Love, hindi ko naman gusto tong ginagawa natin eh. Nakukonsensya na ako. Panluloko to.
Oy, ano naman? Sa panahon ngayon, kailangan natin ng diskarte, hindi konsensya, C J. Gamitin mo nga yung utak mo. Bobo ka talaga.
Maghanap naman ako ng trabaho, love eh.
Trabaho? Saan ka maghahanap ng trabaho? Ito, easy money, no? Papahirapan mo pa yung sarili mo. Love naman, paganahin mo naman yung utak mo, please. Tsaka huwag mong tanggihan yung grasya.
Love.
Teka lang, may idea ako. What if this time, manghingi ka naman ng iPhone fourteen? One terabyte na yung fully paid, di ba?
Love, sobra na yan.
Ay, naku naman! Napaka-K J mo! Ito na lang, may isa pa akong idea. Total, di ba, ini-invite ka niya sa bahay niya na tumira, eh di tanggapin mo muna. Tapos, yung mga gamit niya doon, yung mga pera niya, mga alahas niya, kunin mo lahat-lahat.
Love, hindi ko na kaya yan.
Mahal mo ako, di ba?
Oo, sobra.
O edi gawin mo. Kung mahal mo ako, gagawin mo yun for me. Kung ayaw mo, edi maghahanap ako ng ibang mas mayaman.
Arte, arte. Gagawin naman pala.
Mahal, halika dito. Halika na. Para ka laging bago na niyo eh. Ano ba? Mahal, ano ba? May problema ka ba? Ha? Ano? Wala ka ng pera. O baka naman gusto mong umutang. Akong bahala, mahal. O gusto mo, palaglag ako ng boobs bukas na bukas. Nakaka-pouty lips pa ako. Ano ba? Ano ba problema mo, mahal?
Hindi, wala, mahal. Okay lang ako. Ah, nga pala, mahal. Simula kasi nung naging tayo, hindi ka man lang nagkikwento tungkol sa pamilya mo. Mag-isa ka lang ba dito sa bahay na to?
Mahal, ano ba klaseng tanong yan? Ano tingin mo sa halaman? Bigla na lang tumubo kung saan? Mahal, siyempre may pamilya ako. May kapatid ako. At siyempre, ako yung ano eh, nakakatandang kapatid nila. Siyempre, as a ate, kailangan mo siyempre mag-provide sa family mo. Tsaka, ayun, alam mo naman na ako lang inaasahan kasi breadwinner nga ako. Tsaka ano ka ba, mahal? Huwag ka mag-alala, carry ko dito mag-isa.
Kasi, mahal, gusto lang naman kitang mas makilala pa eh.
<laughs> Ito talaga, mahal. Kaya gusto gusto kita eh. Gusto mo ubusin ulit kita? Halika na laman. Halika, umupo ka.
Ikaw talaga eh.
Umupo ka, mahal. Love, love, love kita eh. Halika na. Magnanakaw! Magnanakaw ka!
Huwag ka maingay. Hindi ako magnanakaw. Tumahimik ka. Baka marinig ka nila.
Binigay ko sa'yo lahat, ha? Ano pa ba kailangan? Ano pa kulang, ha?
Hindi ako, hindi ako magnanakaw.
Pagmamahal! Aruga!
Tumahimik ka.
Paano mo nagawa sa akin ito? Niloko mo ako!
Hindi ako magnanakaw.
Magnanakaw ka!
Ayaw mo talaga tumigil.
Magnanakaw! Ah! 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 Tama
Tiba-tiba tayo ngayon. Thank you talaga, love, sa lahat, ha. Sabi ko naman sa'yo, eh, marami kang makukuha dyan sa sugar Becky mo. Oh, love. Love. Bakit? Ano problema?
Wala, wala.
Okay. Kuya? Napatawag ka? Ano? Ah! Nanakawan ka? O, sige, sige, sige. O, huwag ka na umiyak. Pupuntahan kita dyan, ha? Okay, hintayin mo ako. Love, kailangan ko muna puntahan si Kuya, ah. May emergency kasi. Ah, samahan mo kaya ako? Tara, samahan mo ako. Tara na. Ano ba hinihintay mo dyan? Tara na. Nakatunganga ka pa. Kuya?
Bakit?
Kuya? Diyos ko, ano nangyari sa mukha mo? Ah, sir, kamusta po yung suspect? Nahuli na po ba?
Ma'am, hindi na ho namin naabutan ang suspect. Pero base naman po sa salaysay ng kapatid niyo, ginawa na po namin ang police report. Tinimbre na po rin namin sa barangay, just in case na makita nila ang suspect, ipagbibigay alam kaagad sa amin.
Hailey, bakit kasama mo yung lalaki na yan, ha? Anong ginagawa niya dito? Ah, ano? Ano, may relasyon kayo?
Si... Ah, kuya, si C J po, boyfriend ko. Hindi ko lang napakilala sa'yo dati.
Ito, boyfriend mo? Hailey, yan yung taong nanakit sa akin! Sigurado ka ba sa sinasabi mo? Jowa mo? Eh, jowa ko yan eh. Ano to, jowa ng bayan, ha? So ano? Kasabwat ka rin, ha?
Kuya naman! Baka naman kamukha niya lang yung tinutukoy mo!
Hailey, hindi ako nagkakamali. Siya yun!
Teka lang, jowa mo yung jowa ko? Parehas tayo ng jowa? Kuya, bakla ka?
Oo. Bakla ako. Yun yung dahilan kung bakit ayoko umuwi sa atin kasi papagalitan ako ng tatay.
C J, totoo ba yung sinasabi ni Kuya?
Oo, Hailey. Kuya mo yung jowa ko. At lahat ng mga bagay na hinihingi mo sa akin, sa kanya ko kinukuha.
So tama nga ako, ha? Kasabwat ka. Hindi lang pala kasabwat. Mastermind ka pa, ha?
Hailey, bakit ikaw pa, ha? Ikaw nakadugo ko, kapatid, kapamilya, kapuso. Nagawa mo akong lokohin. Ano pa ba kulang, ha? Kung may problema ka, kaya ko namang umibigay yun eh. Ano ba, pinansyal? Bakit ikaw pa? Hindi ko lubos maisip kung paano mo nagawa sa akin to. Kung ano namang gusto mong hilingin, ibibigay ko naman. Masakit lang eh. Nagawa niyo yung ganyang manglamang sa kapwa para sa personal niyo kaligayahan.
Kuya, pasensya na. Hindi ko naman alam kung ano yung mga pinagdaanan mo simula nung umalis ka sa amin eh. Patawarin mo na kami, kuya. Ibabalik na lang namin ni C J yung mga kinuha namin sa'yo.
Ay, hindi na. Sa'yo na yan. Hindi ko na kailangan yan. Sir, dalhin niyo na po sila sa bilangguan para magdusa yung dalawa na yan. Lalo na itong lalaki na to. Natirantado ako at ginawa ko hayop. Baka mamaya eh makapanloko pa ng ibang mga amiga ko yan. Sige na, sir. Dalhin niyo na. Bilis na.
Ma'am, sir, total, inamin nyo naman kayo ang responsable dito sa nangyaring ito. Sumama na po kayo sa presinto at doon na lang kayo magpaliwanag.
Teka lang. Kuya, baka naman pwede natin mapag-usapan to. Magbabagong taon naman eh. Kuya, patawarin mo na kami, oh. Please.
Babe, maawa ka sa amin.
Ano? Maawa? Matapos yung gawin sa mukha ko to, maaawa ako sa inyo? Ay, hindi na! Sir, dalhin niyo na yung dalawang yan para magdusa yung mga yan. Pagbayaran nila yung mga ginawa nila. At saka, huwag mo ako matawag-tawag na kuya ha. Dahil simula ngayon, madam na ang tatawag niyo sa akin, ha? Tsaka sir, dalhin niyo na sila. Baka mamaya eh, makapanloko pa ng iba yan. Tsaka magbibiters pa ako, ha? Sige na sir, dalhin niyo na.
Let's go, ma'am.
Babe!
Kuya!
Ano, babe? Huwag mo mag-babe, babe, babe.
May pag-usapan na...
Kuya!
Hello?
Kuya, patawarin mo na kami!
Madam! Madam ang itawag mo, hindi kuya.
<laughs>
Diyos ko.